Nating isipin agad na tricycle lang kami, porket mahirap lang kami, nagbabayad naman kami ng fees, may karapatan kaming dumaan sa kalsada, yes. Another day, another opportunity to share. So, may napanood ako. Ito ay napaka-importante, napakatagal ng issue. So, ito yung issue ng mga tricycle na nasa gitna palagi ng highway or national road. As per D I L G memo, mahigpit na pinagbabawal ang mga tricycle na nasa gitna ng kalsada. Bakit ito pinagbabawal? Dapat maintindihan nyo na tricycle kayo, napakagaan ng tricycle nyo, prone kayo sa disgrasya, so nagawa itong batas na ito ay ipagbawal kayo sa gitna ng kalsada para sa inyong sariling kapakanan. Kaso, pag sinasabi namin to, sinasabi ko to, napakarami pang nagagalit sa atin. Sasabihin nyo, porket tricycle lang kami, nagbabayad naman kami ng buwis, eh, irespeto nyo naman kami. Para bagang wala na kaming ambag sa tax or pera na pinanggagawa ng kalsada. It's not the point. It's not the point, mga sir. It's not the point, mga bro. Ang punto rito, delikado kayong nasa gitna ng kalsada kaya may batas na bawal kayo doon. So sadly, napanood natin to nakaraang araw. Panoorin nyo. Sa mga nakapanood na, bakit nasemplang or bumali-baliktad yung tricycle? Unang-una, nandun kasi siya sa gitna ng kalsada. Tsaka sa isang banda, wala siyang side mirror dito sa kanan. So kung napansin nyo, kumanan yung tricycle. Eh may kotse pala po doon. Kaya nga po, sinasabi ng batas ng D I L G ay bawal na bawal po kayo dyan sa gitna. Pero still, ang titigas ng ulo natin. Well, Pinoy eh. Typical sa Pinoy na matigas ang ulo. But, sana makinig din tayo minsan. Magnilay-nilay din tayo na wag nating isipin agad na tricycle lang kami, porket mahirap lang kami, nagbabayad naman kami ng fees, may karapatan kaming dumaan sa kalsada. Yes, hindi naman po kayo pinagbabawalang dumaan. Ito ay para sa inyong kaligtasan, kaya pinagbabawal kayo hanggat maaring nasa gitna ng kalsada dahil ang tricycle may kabagalan. Madami pong mga sasakyan na mabibilis na dumadaan sa gitna ng kalsada. Masagi lang po kayo konti, talagang tataob kayo at delikado po inyong pasahero at kayong driver. Ayaw lang po kayo masaktan ng gobyerno.